Hello po, magandang araw po sa inyo. Narito po ako sa lokal po ng Tanza. Tanza, Cavite po. Lokal po ng Tanza, Cavite. At ngayon po ay pupuntahan po natin yung kanilang schedule ng pagsamba. Narito po yun sa labas ng gate. Papakita ko po sa inyo ang araw at oras po ng kanilang pagsamba. Para po sa mga kapatiran natin may kamag-anak dito at maanyayahan po nila sa panahon po ng pagsamba. Ito po, ayan na po. Naanyayahan ko rin po yung mga taga-Tanza na uh, makadalo po ng aming pagsamba sa loob ng Iglesia ni Cristo po. Ayan po. Schedule po ng pagsamba sa lokal po ng Tanza, Cavite po. Yan po ang ano, paki-take note nyo na lang po para hindi po nyo malimutan. Yan po. Ayan po ang lokal po ng Tanza. Ang laki po. At napakaganda po. Yan po, tapos na po ang aming pulong panata at ililibot ko po kayo dito lang po sa tapat po ng kapilya ng lokal po ng Tanza. Kasama ko po yan yung mga kapatid po natin na pamunuan at mga kapwa organista po. Yan po ang lokal po ng Tanza. At sa susunod naman po ay sa ibang lokal naman po din po ako ay magkukuhanin po natin ang araw at oras.